Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Bato dela Rosa inimbitahan sa joint hearing sa Kamara. Alegasyon ng smuggling sa oil spill incident sa Bataan, iimbestigahan ng Philippine Coast Guard at National Bureau of Investigation. Karagdagang pulis idineploy sa mga istasyon ng tren sa National Capital Region.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Imbitado sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Ronald dela Rosa sa isang joint hearing ng apat na komite ng Kamara para imbestigahan ang iba't ibang national issues na konektado sa dating administrasyon. Nakatakdang imbestigahan ng House Quadcom ang alleged extrajudicial killings ng Administrasyong Duterte at ang mga krimen na may kinalaman sa illegal Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at illegal drugs. Nagpahayag si Committee on Dangerous Drugs Chairperson Representative Robert Ace Barbers na kanyang hinihiling na masasagot ng dating Pangulo ang mga isyong nakapalibot sa kanyang administrasyon, partikular na sa war on drugs. Ayon naman kay Committee on Public Order and Safety Chairperson Representative Dan Fernandez, maglalatag ng mga tanong ang panel ukol sa POGO at ang epekto nito sa public order, safety at national security. Giit ng mga mambabatas, ang joint investigation ay makapagbibigay ng mas masusing pagsisiyasat sa mga konektadong issue. Bubuo ang Philippine Coast Guard o P C G at National Bureau of Investigation o N B I ng isang joint team para imbestigahan ang tatlong barkong sangkot sa Bataan oil spill sa mga paratang ng oil smuggling. Ayon sa P C G, kasalukuyang kinoconsolidate ang mahalagang impormasyon sa mga nangyaring insidente, kabilang dito ang datos ng mga barko at mga testimonya ng crew. Una nang itinanggi ng Porta Vaga Ship Management Group ang mga may-ari ng M T K R Terra Nova ang mga alegasyon ng smuggling at ang kanilang pagkakadawit sa paihi operations. Dinagdagan ang bilang ng police personnel na idineploy sa mga istasyon ng tren sa Metro Manila matapos lumabas ang mga report ng krimen sa mga naturang lugar ayon sa Philippine National Police o P N P. Sa isang interview, sinaad ni National Capital Region Police Office o N C R P O Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez Junior na sa loob ng dalawang buwan nadagdagan ng three hundred ninety-two na mga police at aabot na sa eight hundred twenty-seven ang nakadeploy na P N P personnel sa train stations. Dagdag ni Nartatez, hindi lang focus crimes ang pwedeng mangyari sa mga istasyon kundi posible rin umanong magkaroon ng bombing incident. Kaya't mas mabuti na dagdagan ang security dito. Kabilang sa reported crimes ang theft, robbery, acts of lasciviousness, illegal gambling, illegal drugs at iba pa. Pinapayuhan din ng publiko na ugaliing ingatan ang kanilang sarili at kani-kanilang personal belongings habang nasa estasyon at platform area at maging sa loob ng tren. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.